What's up guys? For today's video, ipakita ko sa inyo at ipakilala ko sa inyo ang iba't ibang pangalan ng mga kahoy dito sa Bohol. Kaya hindi ko na patatagalin pa. Tara, simulan na agad natin. Ito guys, ang pangalan ng kahoy na ito is mahogany tree. No? Malaki na guys. Mga iba't ibang kahoy dito sa Bohol. Makikita nyo ito, mahogany tree. Napakalabong ng sanga. At maglalakad pa ako papunta sa baba para ipakikilala ko sa inyo yung iba't ibang mga puno guys dito sa Bohol. Guys, lakad ang lakad lang muna. Uy, baka. Nakita akong baka. Ito guys, ang tawag din sa kahoy na ito is bantilis. Ito guys, oh. Namum- namumunga siya ng ano, parang liso, no? Parang liso yung bunga niya. Nilapitan ko guys kasi ano, malayo, sa malayo ako eh, kaya nila, nilapitan ako. Oh, nilapitan ako. <laughs> Nilapitan ko yung puno na to. Yan. Yan guys. So ito guys, ito yung tinatawag na kaimito. Oops, makita ko na guys yung ano, yung mga bunga niya, mga maliliit pa lang. Na, namumunga na guys, oh. Na, tingnan nyo guys. Yan, namumunga na yung kaimito tree. Ngayong March siguro or April ata, talagang lumaki na tong kaimito na to. At sa susunod ko nga video guys, ipakita ko sa inyo, ipakikita ko sa inyo lang kung mamumunga na to ng marami. Kasi maliliit pa yung mga bunga niya. No? Siguro ngayong March, April, siguradong dumami na itong mga bunga niya. Wow, ang dami na, mga maliliit pa lang. Susunod ko ipakita sa inyo guys, ito yung bamboo tree. Yan, bamboo tree ito. Ang lawak ng bamboo tree na ito guys. Pwede pwede ito, pwede pwede ito guys. Kapag mga makan, pwede dito gumawa, pwede dito gawing amakan o upuan o kahit anong mga light materials nga gawa na pang bamboo, no?
Sunod nga ipakita ko guys, ito yung tinatawag na Handamay tree. Handamay yung tawag sa Bisaya nito guys. Dito lang ito matatagpuan sa ano sa Bohol or or else hindi ko pa alam yung ibang mga lugar. Hindi ko alam kung meron pa bang mga ganito nga klase nga kahoy sa ibang lugar. Pero sa napag-alaman ko lang, dito lang talaga ito matatagpuan. Pero hindi ko alam kasi meron pa siguro ibang lugar na hindi ko lang napuntahan. Uh, guys, ito ko na tatapusin yung video ko. Hanggang sa susunod muli nga video, ipapakita ko sa inyo guys ang kagandahan ng iba't ibang mga puno dito sa Bohol. See you on next vlog.